PRRD para lang po magkaroon ng ano no sa lipunan. Nandoon po yung pahayag ng pangulo. Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagvlog. Hindi pa nabanggit ko lang po yung vloggy usay ano po para lang po hindi man diyan pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside. Um binatikos po ni dating presidential spokesperson ni Harry Roque yung uh, anyay ilang tarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng imbestigasyon ng Hong Kong sa umanig gold-linked money laundering activities. Uh, ito po nabanggit din sa isang uh, uh, media entity dito sa Pilipinas, part sa uh, report from Hong Uh, from Hong Kong and Taiwan ano uh, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng pangulo ano po yung uh, uh, kanyang reaction kaunay nitong uh, panibagong uh, allegation po na ito wala pong katotohanan mm -hmm. yun lang po so you categorically deny po ito walang katotohanan uh, doon po sa pagdalo uh, ng pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu um yung po ang presensya ng uh, pangulong Marcos ay uh, assigned po ba yon na yung suporta niya kay uh, suspended governor as uh, Cebu governor Gwen Garcia ay uh, parang uh, signed din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng ombudsman? Wala po tayo nakikitang ganun. Yun lang po. Doon po sa nabanggit ninyong pitong piso nga uh, uh, pag uh, baba ng do uh, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang uh, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung uh, presyo po ng bigas. Nasa news na po yan? Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan? So, malinaw po na reduce po yung nabanggit pero kayo sabi niyo sa inyong vlog vlog po ba yun or whatever yung uh, pitong piso sabi niyo pangako pitong piso at uh, parang sort of ganun. Uh, pwede po ba lang natin yon para <laughs> hindi naman na sa pagmula ng fake news. Sa vlog po ba? Nakita, napanood Ay, po sa... Hindi po na? yata yun nabanggit sa press briefing. Okay. O po, hindi po sa press briefing. Uh, parang you're talking na pinapakita nyo pa yung na something ni P PRRD. Para lang po magkaroon ng ano, no, um, sa halip hindi na... Hindi po yung pahayag ng Pangulo. Nandito uh, po tayo sa ating uh, press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng palasyo, Hindi po patungkol sa aking pag-vlog. Ah, hindi para po, nabanggit ko lang po, po yung vlog, uh, Yusek, ano po, para lang po hindi then, po. Then, pasensya na po, hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung anuman ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po. Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro, ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababalik. Opo, Ms. Balito Eden, na. kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito, inuulit ko po, ang aking pag-vlog uh, pag ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.